May bagong modus na naman ng mga kawatan na bumibiktima sa mga nagwi-withdraw sa A T M. At ang kanilang ginagamit para makakuha ng pera sa A T M, dagta ng langka. May report si Ivan Mayrina.
Ilang reklamo na umanong natanggap ng sangay na ito ng isang bangko sa J P Rizal Street sa Marikina. Kapag may nagwi-withdraw daw kasi, nakakaltasan ng kanilang account pero walang perang lumalabas. Hanggang nitong gabi ng September thirty, nalaman nila kung bakit. Naaktuhan ng kanilang surveillance camera si Vivencio Cruel na may inilalagay na kapirasong manipis sa bakal sa labasan ng pera ng kanilang A T M. Ito na pala ang kanyang aparatong ginagamit para dumikit ang perang inilalabas ng A T M at pinapadikit niya gamit ang dagta ng langka.
Sinusukat ko yun, sir, sa dispenser, yung labasan.
Okay, tapos?
Tapos, yun, yun nga po yung hinaharang ko, nalagyan, nalagyan ko ng pandikit.
Anong pandikit?
So, dagta po ng langka, sir. Eh.
Laging ganun lang.
Opo.
Bakit dagta ng langka?
Kasi, sir, ano, bumabalik ko yun, sir, di ba, seconds lang. So, pag bumalik, hindi na siya nakakabalik.
Nang makita ng mga gwardya ng bangko ang ginagawa ni Cruel, agad siyang isinumbong sa Marikina Police. Nahuli si Cruel sa aktong tinatanggal ang inilagay na aparato na may nakadikit pang walong daang piso. Nabawi din mula sa kanyang sari-saring mga A T M card mula sa iba't ibang bangko.
Tinawag na ng, ano, ng bangko, tapos pinunta ng P C P. Kaya inuli na siya to.
Tiyempo naman.
Tiyempo na nandun pa.
Batay sa interogasyon sa suspect, may tatlong buwan na raw niyang ginagawa ang ganitong klaseng modus at ang pinakamalaki raw niyang nakuha, limang libong piso. Naharap siya sa kasong theft at paglabag sa Access Devices Regulation Act. Sa kabila ng patuloy na pag-iingat ng mga bangko, patuloy din ang malikhaing paglikha ng modus ng mga kawatan. Kaya patuloy na paalala ng mga otoridad.
Uh, pinag-ingat natin ang publiko natin na mag-ingat sa pag-withdraw. Tingnan muna yung paligid kung mag-withdraw para hindi sila maano ng mga masasamang loob.
Ivan Mayrina, G M A News.